Hello guys, uh, eto na naman ako. Uh, pakita ko lang sa inyo itong video na to kasi uh, uh, lumabas lang kami ng aking mga anak, yung dalaw, dalawa kong anak na lalaki dito. At ikot-ikot kasi uh, malapit lang to sa lugar namin pero hindi pa namin na-explore. Explore. Kita niyo naman, uh, parang wilderness na siya. Uh, kasi yung California, napakalaking uh, state uh, dito sa America. Third largest state siya. Tapos yung population lang is thirty-nine million with land area of around four hundred three thousand square kilometers. Mas malaki pa kaysa sa Pinas kasi sa Pilipinas is three hundred nineteen thousand square kilometers lang. Tapos may populasyon tayong one hundred nine million. So medyo siksikan sa atin. Kaya dito, konting drive mo lang from the city, ito na makikita mo. Puro na mga farmland, ganun. Uh, mga, yan, mga baka naman, pastulan ng mga baka. Tapos kanina, nadaanan natin isang oil well. Uh, ewan ko kung gumagana pa yun. Kasi uh, California was once uh, a top producing oil in America. Third, uh, number one sila noong nineteen oh three. Tapos sa uh, kasalukuyan naman is pangatlo na lang sila. Only behind Texas at uh, North uh, Dakota. Ayun, yung nakagandahan dito kasi konting drive mo lang talaga is uh, katahimikan na yung makikita mo sa paligid. Uh, maganda siya. So, uh, yun lang guys, pakita ko lang sa inyo yung uh, typical na buhay kung anong meron dito ng mga Pilipino. Salamat!